May na-receive tayong isang senaryo, pag two to three days na pinark yung kotse, most of the time ayaw mag-start. So kailangan pang i-jump start. Pero kung isang araw lang na pinarking, eh posible namang siyang mag-start. Yun nga, ano daw ba yung posibleng problema? Well, nangyayari to, no, sa mga kotse, lalo na kung nagkakaproblema sila sa relay or mga switches o yung mga sensor. So, ang pinakamadaling pag-diagnose niyan is, halimbawa, scenario lang, pagka-park ninyo and sabihin natin iiwanan mo siya ng mga two to three days. So, try mong tanggalin kahit yung negative terminal lang ng inyong battery. Then, sabihin natin after two to three days, ilagay mo yung battery ulit, ilagay mo yung terminal ng battery, then try mong i-start. Kung mag-start, so posibleng merong nagkukonsume ng power sa iyong electrical. Pero kung scenario, sabihin natin after two to three days, nilagay mo yung battery, ayaw mag-start, eh pag hinalaan mo na kagad yung battery, baka defective talaga yung battery. Actually, on the idea, no, nagpalit na daw siya ng alternator, nagpalit na rin siya ng battery. Pero check pa rin natin yung battery. Now, sabihin na natin, uh, nung pagkalagay natin ng battery, two to three days nang naka-parking yung sasakyan at nag-start, so dapat hanapin na natin kung ano ba yung nagko-consume ng power. So yan, pwedeng mga relay, mga switches, or mga sensor. May isa akong senaryo dyan na nakita before. Ang senaryo kasi, yung sedan, nabangga yung likod. So ang nangyari, dahil nabangga yung likod, yung compartment niya o yung pansara niya ng compartment ay hindi na maganda yung pagkakalapat. So ang ending, dahil hindi maganda yung pagkakalapat, yung sensor na switch para mag-turn off yung ilaw dun sa loob ng compartment, eh hindi na siya nagto-turn off. So ang ending, pag iniwan ng mga ilang araw nga, eh nalulobat. Kasi pag naka, kahit nakasarado na yung compartment, nakailaw pa rin yung bumbilya dun sa loob ng compartment. So yan yung isang pwedeng problema dyan. Okay, pwedeng sensor or pwedeng mga may mga nagkukonsume nga ng power. Meron din akong isang instances din na personal experience naman, yung relay naman ng compressor sa aircon ang naging problema. Constant na siyang nakadikit. Kahit walang susi, patay ang makina, constant na nakadikit. So, eventually, uh, kung hindi ko yun na-detect agad, sabihin natin after two days, lowbat din yung battery ko kasi constant na nakadikit yung magnetic niya. So yun, kailangan talagang hanapin kung nasaan yung problema. I suggest hanap kayo ng magaling na electric, uh, electrician para ma-check kung nasaan yung problema. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.